D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras ten forty-six in the evening.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, PAGASA umapela na pabilisin ang search and rescue sa mga lugar na nasalanta ng lindol habang maganda ang panahon.
Headline.
Comelec nanawagan sa publiko na huwag hintayin ang huling araw ng voter registration.
Headline.
Pagtanggal ng pensyon ng retired officers o pensioners, childish na pananakot ayon sa isang abogado.
Headline.
Panukalang buwagin ang D P W H, hindi kinukonsidera ng Malacañang.
Kaso ni Atong Ang laban sa whistleblower kaugnay sa mga nawawalan sabungero, ibinasura.
Headline.
At sa ating international news, cargo plane mula Dubai sumadsad sa dagat malapit sa Hong Kong airport. Dalawa katao patay.
At sa the Sports News, Carlos Yulo bumibid, o bumibida muli sa World Championship sa Indonesia.
Headline.
At sa ating showbiz news, K-pop group na AHOF na may Pinoy member magbabalik sa November.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi, Pilipinas! Araw ngayon ng Lunes, October twenty, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Magandang gabi mga kapartner, ako naman si Angel Pastor.
Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, magandang balita para sa mga motorista dahil magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng bawas presyo sa kada litro ng kanilang diesel at kerosene simula bukas, Martes, Oktubre twenty-one. Sa abiso ng Shell Pilipinas, Sea Oil at Caltex, pitungpung sentimo mababawas sa presyo ng kanilang diesel habang animnapung sentimo sa kerosene. Samantala, magkakaroon muli ng dagdag presyo sa kanilang gasolina na aabot ng sampung sentimo kada litro. May kapareho namang dagdag bawas sa presyo ng gasolina at diesel ang Clean Fuel at iba pang kumpanya ng langis. Epektibo naman ang naturang oil price adjustment bukas ng alas sais ng umaga maliban sa Clean Fuel na alas otso uno ng umaga. Ang naturang paggalaw sa presyo ng petrolyo ay bunsod pa rin ng pagbabago ng presyo nito sa world market.
Sonshine News Blast.
Samantala, umapela ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o ang PAGASA sa mga otoridad na samantalahin ang mas maayos na panahon ngayong linggo. Ito'y upang pabilisin ang mga search and rescue operation sa mga lugar na tinamaan ng malalakas na lindol. Ayon sa State Weather Bureau, inaasahang magiging mas maganda ang panahon sa mga susunod na araw kaya mainam na itodo na ang mga operasyon. Umalis na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ramil at walang inaasahang panibagong bagyo sa loob ng ilang araw. Magkakaroon lamang ang bansa ng mga pailan-ilang pag-ulan sa hapon o gabi. Sa ngayon ay tatlong bagyo na ang pumasok sa P A R ngayong Oktubre at ito ay sina Paulo, Kedan at Bagyong Ramil.
Sonshine News Blast.
Nananawagan ng Commission on Elections o COMELEC sa publiko na huwag hintayin ang huling araw bago magparehistro. Kasabay ito ng muling pagbukas ng ahensya ng voter registration nitong Lunes, October twenty, twenty twenty-five. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, umaasa sila na hindi na muling mangyayari ang biglaang pagdagsa ng mga magpaparehistro sa huling araw ng registration. Ang pagpaparehistro ay magtatagal hanggang May eighteen, twenty twenty-six at isasagawa mula Lunes hanggang Sabado. Kasama na ang mga holiday mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Ang susunod na pambansang halalan ay gaganapin sa November two, twenty twenty-six at ay para sa mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa Chinese Syndicate nasa likod ng agri-smuggling ayon kay Senator Francis Kiko Pangilinan. Si Jane Wezan sa balita.
From uh, the Philippine National Police Maritime Group, uh, Colonel Pedro Martirez Junior, uh, Colonel Marlo Y.
Sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate Committee on Agriculture patungkol sa agricultural smuggling, ibinunyag na
Pabato, from the Department
Ang bumalik sa ating mga resource persons, uh, meron tayong maikling presentation, no?
maraming inaangkat na pagkain ang pumapasok sa bansa nang walang tamang physical inspection o chemical analysis, kaya posibleng naglalaman ng lason, virus o bakterya ang mga ito.
Uh, base dun sa ating opening statement na naniniwala tayo.
Isa sa mga tinukoy na kaso ang animnapu't walong milyong shipment ng frozen mackerel mula China na tinangkang ipuslit sa Subic gamit ang pekeng import documents na nagsasaad na chicken poppers umano ang laman ng kargamento. Dagdag ni Senator Kiko Pangilinan, natuklasan din na may organisadong sabwatan sa pagitan ng mga pekeng consignee, insider at ilang tiwaling opisyal ng gobyerno na nagiging dahilan kung bakit tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga smuggled na produkto.
Unti-unting nabubunyag ang bulok na sistema kung saan ang mga dummy consignee at insiders nagsasabwatan kasama ang ilang mga opisyal ng customs at posible rin taga-D A.
Giit ng senador, malinaw ang mga ebidensyang nag-uugnay sa mga Chinese smuggler at lokal na negosyante pati na sa ilang opisyal ng B O C, N B I, P N P, D A, D O J at Bureau of Immigration.
The son of the owner of uh, R S L C Trucking Services, Paul John Christopher Abanico. Sir, uh, Mister Joel Tinawin uh, as well from the D O C is cleared, and Alexander Atia.
May mga pagkakataon umanong nagkukunwaring may operasyon ng mga ahensya upang magmukhang may batas na ipinatutupad, ngunit walang napaparusahan sa mga malalaking smuggler.
Uh, that's all, sir. Uh, Mister Chair, uh, we've invited uh,
Kaya naman tiniyak nito na itutuloy ang investigasyon sa naturang katiwalian.
You were assigned as a representative of... Titiyakin natin na tutuloy natin ang ating investigasyon. There is sufficient circumstantial evidence to believe that Chinese smuggling syndicates in connivance with local businessmen, protected by a number of employees and officials of the government in the B O C, N B I, P N P, D A, and perhaps even in the D O J and the Bureau of Immigration, who allow these Chinese smugglers and their local partners to operate freely, occasionally raiding and seizing smuggled agri-products to show a semblance of law enforcement while ensuring that no big-time smuggler is uh, prosecuted for the non-bailable offense of economic sabotage.
Sakali aniyang mapatunayang sangkot, maaaring makulong ng dalawampu hanggang tatlumpung taon ang mga kumpanyang kasabwat at pagbawalan sa operasyon bukod pa sa mabigat na multa.
Uh, what is your role in, uh, in processing?
Giit ng Senado, ang agricultural smuggling ay hindi lang simpleng pagnanakaw, kundi pagtataksil ito sa mga Pilipinong magsasaka, mangingisda at mamimili. Ako si Jane Waza ng inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas kong mahal.
Sonshine News Blast.
Sa iba pang uh, mga balita, pananakot lang ang sinasabi na tatanggalan ng pensyon ang mga retired officers o pensioners ng Armed Forces of the Philippines, partikular na mga nanghihikayat umano ng rebelyon o nasasangkot sa pagpapakalat ng maling impormasyon. Ayon sa Professor of Political and Constitutional Law na si Attorney James Reservas, panayam ng S M N I News, childish ang naturang pananakot.
Sonshine News Blast.
Uh, creating chilling effect, uh, parang pananakot lang yan. But I don't think so that these brave soldiers who are battle scarred, parang kumakain niya ng bala noon, I don't think so that they will be cowed and threatened by this, uh, yung parang childish na threat. No? Parang katawa-tawa yan na threat.
Ang uh, tinig ng Professor of Political and Constitutional Law na si Attorney James Reserva sa panayam ng S M N I News. Matatandaan sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na may karapatan ng lahat na magsalita o magpahayag ng opinyon hanggat hindi ito lumalabag sa batas. Ngunit kung may indikasyon ng isang retirado ay nanghihikayat ng rebelyon o nagpapakalat ng fake news, maaaring tingnan kung may legal na basehan upang suspindihin o kanselahin ang kanilang pensyon. Gayunman, nilinaw niya na wala pang sino man ang kakasuhan o tatanggalan ng pensyon sa ngayon. Dagdag pa niya, hindi maaaring kanselahin ang pensyon ng isang retirado ng walang kaso o hatol ng korte. Ayon kay Padilla, kasalukuyan nagsasagawa pa ng case build-up ang A F P at tinitingnan kung may paglabag sa Cybercrime Law, Data Privacy Act at iba pang mga batas.
Sonshine News Blast.
Dismayado si Senador Bam Aquino matapos aminin ng Department of Public Works and Highways na dalawamput dalawa lamang na silid arar- alara- aralan ang natapos ngayong taon mula sa target na isang libo't pitong daan. Sa pagdinig ng budget ng ahensya araw ng Lunes, October twenty, twenty twenty-five, binigyang diin ni Aquino na kung magpapatuloy ang ganitong kabagalan ay posibleng umabot sa dalawang daang libo Ang kakulangan sa mga silid-aralan pagdating ng taong twenty twenty-eight. Sa ngayon, tinatayang nasa isang daan at apatnapu't anim na libo na ang classroom backlog sa buong bansa. Tiniyak naman ni D P W H Secretary Vince Dizon na sisiyasatin ng kanilang tanggapan ang mga dahilan ng pagkaantala at maghahanap ng paraan upang mapabilis ang konstruksyon.
Sonshine News Blast.
Panukalang buwagin ng D P W H hindi kinukonsidera ng Malacañang. Si Creslin Cataron sa report.
Nilinaw ng palasyo na hindi pa pinag-iisipan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang buwagin ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa kabila ng mungkahi ng isang senador na ito'y i-abolish dahil sa umano'y malawakang katiwalian sa ahensya. Sa isang press briefing nitong Lunes, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na may mga tapat at mahusay pa ring kawani sa loob ng D P W H na patuloy na ginagampanan ang kanilang tungkulin ng may integridad.
Hindi po lahat ng mga nangangasiwa at hindi po lahat ng uh, mga taong gobyerno sa D P W H ay masasabi nating uh, gumawa ng kamalian. May mga public servants pa rin po at public officials na masasabi natin tumutugon sa kanilang mga obligasyon.
Dagdag niya, imbes na buwagin ang ahensya, dapat alisin lamang ang mga tiwaling opisyal at empleyado. Tiniyak din niya na sa tulong ni D P W H Secretary Vince Dizon, matutukoy at matatanggal ang mga hindi karapat-dapat manatili sa serbisyo.
Sa ngayon po ay hindi po pa naiisip kung dapat itong i-abolish dahil dapat ang tanggalin dito ay yung mga gumagawa ng mali. Madali naman pong malaman kung sino-sino ito at sa tulong na rin po ni Secretary Vince, matatanggal po ang dapat matanggal sa ahensya.
Samantala, kasunod ng anunsyo ni Dizon na bubuksan ang dalawang libong bakanting posisyon sa D P W H, sinabi ni Castro na ito ay hakbang upang mapalitan ang mga kawani na tatanggalin dahil sa isyu ng katiwalian.
Na warning na po ito sa mga papasok. Dapat po kayo ay maging matino, dapat kayo ay may integridad, integridad at dapat po talaga tumugon kayo kung ano ang naaayon sa batas at kung ano ang maitutulong sa taong bayan.
Sa kabilang dako, sinabi ng Malacañang na handa ang pamahalaan sa posibleng pagkakakulong ng sinumang mapatunayang sangkot sa Flood Control Fund scandal. Ito'y kasunod ng pahayag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na inihahanda na ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ang mga regular na piitan para sa mga individual na maaring kasuhan kaugnay ng naturang anomalya. Inihayag ni Castro na hindi pa tapos ang investigasyon at hindi pa tiyak ang bilang ng mga masasampahan ng kaso. Ngunit una nang nabanggit ni D I L G Chief na ang unang serye ng mga kaso laban sa hanggang dalawang daang individual ay lalabas sa loob ng susunod na tatlong linggo. Nagbigay naman ng tugon si Castro hinggil dito at sinabing tugma ito sa pangako ng Independent Commission for Infrastructure na agad magsasampa ng mga kasong may sapat na ebidensya.
Nagkakaroon lang po talaga ng pag-iipon ng mga ebidensya para hindi naman po malabnaw yung mga kasong isasampa nila at baka madismiss lamang po. Sayang po ang effort sa kanilang mga ginawa kung madidismiss lang po agad.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Ibinasura ng Mandaluyong Prosecutor's Office ang mga kasong inihain ng negosyanteng si Atong Ang laban sa kanyang dating empleyado at whistleblower na si Julie Patidongan. Batay sa labing siyam na pahinang resolusyon na may petsang Setyembre at trenta, ibinasura ang mga reklamo kagaya ng robbery extortion, grave threats, grave coercion, slander at incriminating an innocent person dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Iginiit ni Ang na hiningan umano siya ni Patidongan at isa pang respondent na si Alan Bantiles ng tatlong daang milyong piso kapalit ng hindi pagdadawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ngunit sa investigasyon, natuklasang ang negosyanteng mismo or negosyante mismo ang laging tumatawag sa mga respondent. Ang patuloy din na pagbibigay ng suportang pinansyal ni Ang na umabot sa labing dalawang milyong piso sa kandidatura ni Patidongan sa pagkaalkalde ay salungat sa kanyang pahayag na inaabuso at pinagbabantaan siya ng mga ito.
Sonshine News Blast.
D O T R nagbantang i-revoke ang prangkisa ng iligal na bus terminal sa Pasay City. Si Cheryl Light sa report.
Ilang araw na lang, aasahan ang pagdagsa ng mga pasahero sa mga bus terminal na uuwi sa kani-kanilang probinsya upang gunitain ang undas. Sa ginawang inspeksyon ng Department of Transportation araw ng Lunes, inabutan ni Acting Secretary Giovanni Banoy Lopez ang ilang bus na nakagarahe sa terminal na umano'y iligal na nag-ooperate. Agad niyang ipinag-utos ang pagkansela ng lisensya ng operator at ang pagpapa-impound ng mga naturang sasakyan. Anya, mahigpit ang regulasyon sa mga pampublikong sasakyan dahil may responsibilidad ito sa publiko. Ang mga terminal na naabutan ng inspeksyon ay dati nang ipinasara noong Hulyo ngayong taon sa panahon ni dating Secretary Vince Dizon, ngunit nanatiling nag-ooperate kahit walang lisensya. Dagdag pa niya, ang mga terminal na patuloy na nag-ooperate ay may penalty na limang libong piso bawat violation kada araw. Ang mga sasakyan ay inimpound at ang anumang kaso o violation ay ipapasa sa L T F R B para sa karampatang aksyon.
Hindi lang yon, ipaparevoke natin ang kanilang uh, prangkisa, ang kanilang authority to operate terminal, ipapa-impound pa natin ang kanilang mga buses.
Pinigilan din ni Lopez ang mga pasahero na sumakay sa mga iligal na bus.
Yung mga na, naabutan natin pasahero doon, they have to leave in a while. So sinabi natin na ihatid na din natin. I mean, doon sa, sa terminal na gusto nila. At uh, yung pamasahe nila, while waiting for the refund, sasagutin na po muna ng gobyerno.
Kasabay nito, nasa two point one milyong pasahero ang inaasahang uuwi sa kani-kanilang probinsya sa pamamagitan ng P I T X simula Oktubre twenty-seven hanggang Nobyembre four.
Ayon kay Jason Salvador, Direktor ng Corporate Affairs ng P I T X, bahagyang mas mababa ang bilang kumpara sa nakaraang taon dahil walang long weekend ngayong undas. Inaasahan ang pagdagsa ng mga biyahero simula Lunes na aabot sa mahigit dalawang daang libong katao at ang pinakamaraming bilang ng pasahero ay sa Oktubre at trenta.
Hindi ito karamihan katulad ng dati kasi inaasahan natin na, na medyo konti lang dahil hindi ngayon ito super long weekend. And then ina-anticipate natin na yung mga kababayan natin, mas paghahandaan nila yung darating na Pasko.
Isa sa mga hakbang ng P I T X ay ang pagdagdag ng mga aircon sa terminal habang dumarami ang pasahero. Tiniyak rin nila ang pakikipag-coordinate sa D O T R, L T O at L T F R B upang matiyak ang maayos at ligtas na biyahe.
Well, as always, no, uh, talaga namang yun ang ating uh, pinagtutuunan. Safety, security, and supply. So tatlong S lagi yung pinagtutuunan natin pansin tuwing holiday season. Safety, safety not only inside the terminal, no? Uh, kailangan walang mangyaring aberya dito. Safety while on on the road, no? Kailangan uh, roadworthy mga sasakyan, hindi sila malalagay sa alanganin, no? Security, syempre dito yan.
Pinangunahan din ni Secretary Lopez ang inspeksyon sa P I T X upang masiguro ang kahandaan ng terminal. Bibigyan na rin ng opisina ang L T F R B sa loob ng P I T X para agad na mamonitor ang mga bus at masolusyonan ang reklamo ng mga pasahero. Kasabay nito, pinaigting ang seguridad kabilang ang presensya ng P I T X staff at Philippine National Police.
The whole day, dalawang daang libo, two hundred thousand. Kaya nag-usap na rin kami ng P I T X management na sabi namin, pagdating sa Undas or even before the Undas, we're going to deploy additional personnel from D O T R, uh, L T O, L T F R B, S A I C, at saka mga Coast Guard natin to augment the security. Kasama na rin po ang P N P natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Cargo plane mula Dubai sa dagat habang lumalapag sa Hong Kong International Airport ngayong Oktubre twenty, twenty twenty-five. Dahil sa insidente, isinara ang northern runway ng paliparan habang nagpapatuloy naman ang operasyon sa south at central runways. Naganap ang aksidente bandang alas tres singkwenta ng umaga, Manila time. Apat na crew member ang nasa loob ng eroplano at nailigtas naman ang lahat. Gayunman, dalawang tao sa isang ground vehicle malapit sa runway ang Sabing nasawi matapos tamaan ng eroplano.
Sports, Sports News Blast.
Bumida muli si double Olympic gold medalist Carlos Yulo sa opening day ng twenty twenty-five Artistic Gymnastics World Championship sa Jakarta, Indonesia. Ito ay matapos makakuha siya ng mataas na marka sa kanyang signature events. Sa floor exercise, nagtala si Yulo ng fourteen point five na score para sa ikalawang pwesto kasunod sa contender mula Great Britain. Sa vault naman, nanguna si Yulo matapos makakuha ng fourteen point nine na score sa kanyang Pike Dragulescu at four point six o fourteen point six sa handspring Randy. Siya naman ang tanging Pilipinong pasok sa Apparatus Finals matapos hindi makapasok ang kanyang mga kasama sa debut. Ang Apparatus Finals ay gaganapin sa October twenty-four at twenty-five, twenty twenty-five.
Showbiz News Blast.
Magbabalik sa music industry ngayong November ang K-pop boy band na A H O F na may Pinoy member na si J L sa pamamagitan nito ng kanilang unang comeback extended play na The Passage. Inaasahang ilalabas ng A H O F ang kanilang concept photos at iba pang teasers bago ang opisyal na paglabas ng E P at music video ng lead single na Pinocchio sa November four, twenty twenty-five. Binubuo ang A H O F ng siyam na members mula sa survival show na Universal League.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Para sa ating Words of the Son, having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all the filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God.
Kaya nga mga minamahal, yamang nasa atin ang mga pangakong ito. Linisin natin ang ating sarili sa lahat ng karumihan ng laman at espiritu. Lubusin natin ang ating kabanalan sa pagkatakot sa Diyos.
Sonshine News Blast.
Para naman sa ating Christmas countdown, sixty-six days na lang mga kapartner at Pasko na.
At sa lahat na din na gusto pang humabol sa kanilang mga tulong ipa sa pamamagitan ng S M N I Foundation, naka-flash po sa ating screens ang mga number kung saan kayo pwedeng makipag-ugnayan sa amin. At inyo natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Lunes, October twenty, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, kami inyo naging tagapagbalita. Ako si Val Divina Gracia.
Ako naman si Angel Pastor at sa Pilipinas nating mahal.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.